Yes guys, uh, meron po ditong bagong park dito sa Puerto Princesa, ang Princess Eulalia <laughs> Park. Ayan, kung saan uh, na, uh, ito yung naging dahilan kung bakit naging Puerto Princesa po yung ating mahal na lungsod. Ayan, tuklasin po natin ang bagong parke po dito po sa Puerto Princesa. Ayan, sa pagpasok niyo po, meron pong mga painting dito na kung saan dito po kinikwento kung ano po ang history ng ating mahal na lungsod. Ayan, ito po ginagawa, may mga pangmalapit na matapos, no? Mas pinaganda po yung parke na to kasi dati uh, hindi masyado itong napapansin. Ngayon, uh, mas pinaganda, kaya I'm sure mas mapapansin na po ito ng ating mga kababayan. Ayan po. Ayan, meron po ditong mga painting na kung saan uh, kinikwento po yung pinagmulan po ng ating lungsod. Lungsod ng Puerto Princesa. Ayan. Ayan no, kinikwento po yung ating mahal na lungsod, kung ano po ito, kung sino po yung mga taong naging bahagi po ng ating kasaysayan. Alright. Ito po yung gilid niya. At dito po sa harap yan po, nakatalikod po ang ating prinsesa. Ayan. Siya po ang dahilan kung bakit po naging Puerto Princesa po ito. Yan po yung ating mga dating opisyales. Doctor Higinio Mendoza. Ayan, ang isa sa mga bayani po ng ating lalawigan. Ayan, Raffles Hotel. Yan po. Yan, pinakita po yung ating mga dating, kung ano po yung dating Puerto Princesa, Puerto Royal Express, yung mga da- kaunahang-unahang bus. Ayan, ito po ang pamahalaang, ito po, parang P S U yata to, tama ba? P S U, admin. Ayan po, yung ating mahal na lungsod, yung dating City Hall, ang ating mayor, no? Ang dating mayor ng ating mahal na lungsod. Ito po, yung bahay ni Governor Socrates. Ayan, hindi ko lang po sure kung si Gob po ba to or si yung dating uh, mayor po, si Mayor Oliveros. Ayan. Dito po sa unahan, ay ito na si Mayor Hagidor na talagang makamasa. Kinikwento po yung ating kasaysayan. Ito po yung underground na naging bahagi ng Seven Wonders of Nature. And of course, si Mayor Byron. Ayan. At ang Pista Iyang Kagiban. Ay, ito po yung ating uh, Balayong People's Park. And hanggang dito sa uh, sa ano to, uh, Baywalk. Ayan, no, di ba? Kinikwento po mula una hanggang dulo kung ano po yung ating lungsod, di ba? Amazing. Dito po yung mga painting na kung saan ano, sinasalaysay, kinikwento kung paano po nagsimula ang ating mahal na lungsod mula sa una hanggang sa kasalukuyan. Si Princess Ylaya Park. Ayan, paki-correct na yung aking pronunciation. Yan po yung mga, may mga lights lights po dito. And meron po dito ang inaayos, pang I feel ko fountain to. No, fountain. Then may mga upuan po dito. Yan, dito po pwede po umupo yung ating mga kababayan. Pag nabuksan po ito, I'm sure sobrang ganda po ito. Yan po yung mga chairs. Amazing. And yan po yung pinaka-itsura po ng parke po dito. You know? Ano yung mga ilaw po. Ito may pang may, may ilaw po sa gilid. I'm sure iilawan po ito yung upuan na to. And ito po yung pinaka ano niya, itsura, no, na napakaganda. Amazing. Ayan. Ayun, may mga painting oh. Ang ganda. Napakaganda. Kaya pag nabuksan to guys, punta kayo dito para mas makilala nyo kung ano po yung, kung sino at paano nagsimula yung Puerto Princesa. Ayan. Yan. Ito naman po yung statue, yung landmark ni Princess Ylaya. Ayan. Pasok po tayo. Tignan po natin kung ano po yung itsura niya. Babasahin po natin yung kanyang kwento. Ayan. Ito po yung kwento. Ito po ay marker has been elected by, erected ni dating Governor Socrates, kasi under pa po dati ng Palawan yung Puerto Princesa, and yung mayor po dati ay si Honorable Filiberto Oliveros. Ayan. nineteen seventy-two. Tama ba? nineteen seventy-two. Medyo matagal na siya. Yan po, si Princess Ylaya. Ayan, na kung saan sa kanya po nagsimula o sa kanya po galing ang pangalang Puerto Princesa. Ayan. Yan po yung kanyang statue. Sa totoo guys, yung part na to hindi pa masyado siyang pinapansin dati kasi ano eh, parang hindi siya pansinin, pero ngayon pinaganda yung place na to ng ating uh, pamahalaang panglungsod. Nakikita po natin na inaayos yung gilid. Dito po yung kanyang statue para mas maunawaan po ng ating mga kababayan, ang especially mga taga Puerto, kung paano nagsimula yung lungsod ng Puerto Princesa. And of course, may mga painting po doon na kung titignan po natin, no, from una hanggang dito sa dulo, kinikwento po ng mga painting na to kung ano po yung Puerto Princesa, kung paano nagsimula, ano kasaysayan, sino yung mga uh, kumbaga uh, mga personalidad na tumatak sa kasaysayan ng ating mahal na lungsod. Ayan po, ito part na to, meron din pong uh, daan. Of course, madami pong mga upuan na talagang pwede mag-date. <laughs> Ayan, pwede ding uh, mag-usap, pagkwentuhan. Siyempre, bawal ang P D A dito. Kailangan yung park na to ay alagaan po natin para mapakinabangan po siya ng mas maraming uh, kababayan natin, especially dito po sa lalawigan ng Palawan at lungsod ng Puerto Princesa. Napakaganda po ng park na to. Nakikita nyo, ganda. Malapit na po itong matapos. Abangan po natin ang pagbubukas ito at talagang napakaganda kasi may ilaw po ito. Ibig sabihin bukas po ito sa gabi. At kita-kita po kayo dito. <laughs> Kaya bawal dito yung P D A na. Ayan. Bawal gumawa ng hindi ka nais-nais na gawain dahil ito po ay parke. Ibig sabihin ito po ay uh, puntahan ng ating mga kababayan dito po sa ating lungsod. Alright? Alright.